Naalala niyo pa ba ang taong ito? Ito yung kung kailan na magsasara ang ating laboratorio, naisipan niya namang ipagawa ang kanyang motorsiklo. Naibenta niya na daw ang kanyang lumang motorsiklo at pinalitan niya ng bago. At eto na nga yon, pinakita niya pa nga sa akin, one click pa nga ang lintik. Para sa hindi nakakaalala, pakita ko sa inyo ang huling video niya. May mga binili siyang pyesa at talaga namang tight budget daw siya, sabi niya. Kaya nga ang sabi namin, kung magpapagawa ka at talaga namang tight budget sa'yo pa ang pyesa, syempre pwede natin gawin yan. Self-service nga lang. Ikaw ang gumawa ng iyong motorsiklo, sagot namin ang tools dito. Ikaw na ang gumawa. Baka pag natapos mo yan, meron ng paatras iyan. Imbis na paabante, lahat paatras. Bigla niya akong napabilib dahil naikabit niya na agad ang kanyang cylinder block. Subalit ako'y nagtataka bakit madilim ang butas, wala ata nakaharang na piston. Ikinabit niya ito <laughs> na walang piston. Ano ito? Bluetooth? Tinanong ko siya kung nasaan ang piston, nandun sa kanyang bulsa. <laughs> Sabi ko, kalasin mo ito at ikabit mo muna ang iyong piston. Nakapanood kasi siya ng five minutes life hack. <laughs> Sobra daw ang pyesa. At ang dami pang natira. Naikwento niya nga rin na bago daw ang kanyang gulong, second hand. Sabi ko nga sa kanya, dapat di ka bumili ng ganyang gulong dahil meron tayo dito, pwede naming i-donate sa'yo. Dito sa bandang kaliwa, pakita ko lang ng bahagya. Ayan ang gulong, napakatibay neto. Gulong ng forklift, lagay natin sa motor mo. Eto na nga, tinuturo ko sa kanya kung paano magkabit ng piston ring. Sabi ko sa kanya, dapat nakatutok sa taas. Nakaturo sa itaas ang lahat ng markings. At ang pagkakaintindi niya, titingin sa taas at magdadasal <laughs> dahil di sana bumigay ang kanyang motorsiklo sa gagawin niya pag-top overhaul dito. Dahil litong-lito na siya sa mga pinagsasabi ko. Napailing pa nga siya rito, mukhang hindi niya pa rin naintindihan. Mas lalo siyang nalito nung dumami ang kamay na humahawak sa piston at ang daming nagturo. Eh, may napansin lang tayo ditong kakaiba kapag ka tinataas, diretso na siya baba, wala siyang top dead center. Ang nabili niyang pyesa, palpak pala. <laughs> Hindi para sa kanya. Malungkot ang itsura niya dyan, pero kapag natututukan siya ng kamera ay bigla na lang siyang natatawa. Dahil dalawang bulb lang ang nagamit sa kanyang pyesa. Lugi, nagpa-soft drinks pa siya. Ipaparinig na daw ang kanyang obra maestra. Oha, one click pa. At napansin ko lang na tissue na ang nakalagay sa cover na pihitan ng crankshaft na wala daw nung nag-road test. Hindi na mausok ang kanyang tambucho kaya sabi ko nga dyan, e-rev mo, pakitaan mo ako.
Tinanong ko nga siya dyan kung alright ba tayo dyan. Alright. Balik tayo sa nabili niyang motorsiklo, kinabitan niya daw ng rapidbackfire at gusto niyang ipakita sa akin kung gaano ka-effective ang kanyang ikinabit. Parang manok na tumatawa, sabi ko nga dyan, palitan mo ang tambucho, sunod makina. Umiingay na ang kanyang timing chain at ating napansin na parang may kakaibang lumalabas dito sa gitna. Itinuro niya pa nga, may lumalabas na hangin na <laughs> parang tumatawang manok na ang tunog ng kanyang makina. Ayan o. Doon sa top gasket, parang may sumisingaw na. Nagdidelikado at sasalubong siya sa gastos repa. At dahil suportado namin ang trip mo, sige, magkabit ka ng tambucho. Testing isang beses pa sa bagong tambuchong hiniram niya. Tingnan natin kung hanggang saan aangat ang bangs niya. Bukas, magkakaalaman na, repa.